Ano dyan, lalagyan mo ng pagkain yan. Uy! Ano ba naman yan? Kaya mga pagantay. Alis dyan. Alis muna. Lalagyan ng pagkain.
Okay, magandang magandang gabi po sa inyong lahat.
Alis.
Uh, kami po ay nagpapasalamat sa isang mabuting tao na nagbigay ng blessing sa aming mga cat.
Ano yun, ano? Panali.
Ito po siya, si Ma'am Arlene Ner. Mega mega love shoutout sa iyo, ma'am.
Tigas ang ulo nyo, ha.
Thank you, thank you very much po.
Palo ko na naman kayo. Alis dyan.
Malaking tulong po ito sa aming mga alaga.
Dito, dito, dito.
Kasi yung mga cat namin, nasa thirty po sila.
Doon na, doon na.
Pinapakain pa po kami sa labas. Siguro mga one week po ito sa kanila. Maraming maraming salamat po sa inyo, Ma'am Arlene Ner.
Dito na, dito na, dito na.
At saka kay, ano po, kay Ma'am Oliveros, yung pinadalhan ni Ma'am Arlene sa, dito sa Pilipinas.
O, dito.
Salamat din po. Ah, uh, natanggap na po namin, ma'am. Maraming maraming salamat po, Ma'am Arlene Ner.
Oo, oo.
Thank you, thank you. Panginoon na po ang bahala ang magsukli po sa inyong kabutihan. Maraming maraming salamat po. Thank you, thank you.
Oh.
Ah, uh, inuulit po namin kay Ma'am Arlene Ner.
Dahan-dahan ng tao sa inyo.
Maraming maraming salamat po, ma'am. Ah, God bless you po sa inyo.
Oo, dito. Dito.
Kami po ay nagpapasalamat sa binigay niyo pong pagkain sa aming mga alaga.
Oh, uy. Lipat dito. Marami yan, marami. Dito, lipat.
Malaking tulong po ito.
Hmm.
Thank you, thank you po.
Lipat kayo. Yan.
Okay, thank you, thank you, ma'am.
Saan maguntugan dyan? Dito.
Salamat po. Dito na lang po. Salamat, Ma'am Arlene Ner. Salamat po. Thank you.
Mm, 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 mm. Jam! Ikaw, ayaw mo kumain? Oh. Jam! Mm. Kain ikaw. Oh, dito na, dito na. Aray ko. Oh. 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 Hindi ako makatan sa inyo. Mm. Opo. Mm. Oo. Mm.
Hi guys. Kain po tayo. Ayan po. Yan.
Opo. Lalabas. Doon na, doon na. O, dito sa kabila. Ayusin mo naman yung ano, sapin. Ginulo mo na naman. Mm. O, ikaw, Inga. Ha? No? O, kain na, kain na. Ingay mo. Ba't ayaw mo doon? Ha? Kumain nga na doon dito, ito. Hmm? Ayun, oh. Kain. Ayaw mo niyan? Oo, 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 oo. Ano yan? Marami na yun, oh. Kain na. Oh, wala na? Diyan, ba't di ka kumakain? Ha? Umala ah. Ayaw mo ng pagkain? Yum, yum. Oh, kaya pala. Oh, kain na ah. Okay na.
Ayan mga guys, napakain ko na po sila. Maraming maraming salamat po sa mga nagbibigay ng cat food sa kanila, yung mga nag-i-sponsor. Lalong-lalo na po kay Ma'am Priyanka, tsaka kay Ma'am Arlene Ner, taga Japan, salamat po. Tsaka kay Ma'am Oliver Sopilla, yung taga U S. Maraming maraming salamat din po. Panginoon na po ang bahala magbalik sa kabutihan niyo po sa mga naitulong niyo po sa aming mga cat. Laking tulong po sa amin yan kasi yung budget po namin <clears throat> at least nababawasan na ano. Nakakaano po kami, nakakaminos po kami. So, sana hindi po kayo magsawa mag, magsuporta sa amin. Maraming maraming salamat po. God bless you po sa inyo. Lalong-lalo na po sa TikTok, yung mga nagsisin po ng gift. Maraming maraming salamat din po. Yung mga bagong subscriber ko po sa TikTok, maraming maraming salamat.
Okay, hanggang dito na lang kasi papasok po kami. Kain lang po ako. Mamaya pa kaming alas singko. Eh. Kailangan po namin magtrabaho rin. Kasi di habang buhay na may nagbibigay ng sponsor. Kailangan mo rin tulungan yung sarili mo para mapakain sila. Okay, hanggang dito na lang po. Bye-bye. Ingat po tayo lahat. Good morning. Happy Saturday po sa atin. God bless you all. Bye-bye.